Sa pagpapatuloy ng sesyon ng Kamara, ilang panukala ang inilatag ng Committee on Transportation sa kanilang pagdinig na susuporta sa hanay ng Philippine Coast Guard. Si Jap Regala, una sa balita. Jap?
Nudge, kanina nga ay tinalakay ng ilang mambabatas ang pagpapatatag sa Philippine Coast Guard para sa mas matibay na pagbabantay sa soberanya ng bansa. Sa pagdinig ng Committee on Transportation, isinusulong ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima ang House Bill No. 5131 na naglalayong patibayin, palakasin at imodernisa ang hanay ng Philippine Coast Guard. Dito, binigyang diin ni Representative De Lima ang mahalagang papel na ginagampanan ng PCG pagdating sa pagbabantay sa seguridad ng bansa. Anya, ang ahensya ang pinakaunang panangga ng bansa laban sa mga sakuna at pagbabantay sa teritoryo ng bansa. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng PCG sa paghahatid ng tulong sa mga lugar na apektado ng sakuna. Anya, respeto at suporta ang kailangan ng hanay, lalo na sa harap ng pang-iipit ng mga dayuhang umaangkin sa teritoryo ng bansa. Sa kaparehong layunin, isinusulong din ni Zamboanga Sibugay 1st District Representative Marlo Bangcoro ang House Bill 3390. Anya, dahil puno ng isla ang bansa, madalas ang insidente ng illegal na pangingisda, smuggling, environmental degradation at maritime accidents. Suportado naman ng Department of Transportation ang mga naturang panukala na anilay malaking bagay para sa seguridad ng mga naglalayag. Nudge, umaasa naman si Representative De Lima at Representative Bangcoro sa agarang pagkakapasa ng mga naturang batas. Yan muna ang update dito sa Kamara, nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, AlaUNasaBalita, Congress TV.